Arestado ang isa sa mga most wanted person sa Caloocan City.
Pitong taong nagtago ang suspect mula nang masangkot sa pagpatay sa isang pulis sa may Camarin, Caloocan noong two thousand eight. Umaaksyon si Carlo Castillo.
Dekada setenta nang pumasok raw sa serbisyo si S P O one Rolando Agacer. Mulat sapul, naging mabuti't asawa't ama sa kanyang pamilya at naging ehemplo rin ng isang tapat at marangal na pulis. Kaya naman ang dalawang anak, criminology ang mga kursong tinapos at ngayon isa ng ganap na pulis ang bunso rito. Yun nga lang, taong twenty oh eight nang biglang mawala ang kanilang ama't iniidolo.
Sobra pong masakit kasi alam ko nasa trabaho eh. Alam ko siya naka-duty.
Mahal na mahal po namin siya dahil isa siyang ulirang ama at ulirang, ulirang ama sa mga kanyang anak kasi tapat siya sa serbisyo bilang isang pulis.
Napatay si S P O one Agacer nang rumesponde siya sa isang riot sa isang K T V bar sa Camarin, Caloocan. Siya raw kasi ang pinag-initan at pinalo ng kahoy sa likod ng ulo. Pinagsasaksak pa sa iba't ibang bahagi ng katawan. Makalipas ang higit pitong taon na pagtatago, naaresto ang pangunahing sospek na si Danilo Natividad.
It is a month-long surveillance mm-hmm. at intelligence-driven to, mm-hmm. kaya natin nahuli. Ito'y uh, matagal na nagtatago, all, for almost seven years na nangyari yung krimen.
Bukod sa pagpatay sa pulis, marami pa raw nakabinbin na kaso ang sospek na number six most wanted person sa Caloocan.
Nakabagsak na po yung pulis eh. Tapos nung tatayo, pumalo po ako ng ano, pumalo po ako ng kahoy. Nalo po siya ng kahoy.
Kasong murder ang kakaharapin ng sospek.
Bakit niya nagawa yun sa aking asawa? Bahala na po ang batas.
Tay, kung nasaan ka man ngayon, eh, eto na, nakamit na natin yung hustisya para sa'yo.
Umaaksyon! Carlo Castillo, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.